Hello ka-farmer! Ngayon ay pangalawang araw na ng gapas namin. At nakakuha na kami dito ng mga kasama pa namin. Actually, yung gumapas dito ay buong pamilya lang namin. Yan. Tapos na namin sa taas. Okay, kakain muna kami. Tatapusin namin mamaya. Yan yung nanay namin. Ito si Ibe.
Hello guys.
Yan yung isang Ibe. Yun si Vine.
Yes.
Yan, natumba yung dito banda kasi ilalim ng kahoy. Tara, kain muna tayo.
Ate, pwede po yung
Hi guys, good afternoon. At tinabot kami ng ulan ngayong hapon. Yan, kaya basa <laughs> yung tinalian namin.
lagyan ng gapas-gapas doon. May bulak ng kulay pink, kulay violet.
Lakas ng ulan. So natapos na natin yung kalahati dito.
Ha, dala ko dito ah.
Ito yung medyo maganda-ganda na kahon. Pero basa yung palay. Yaw, ano masasabi mo sa palay?
Ang masasabi ko, maganda yung ano ngayon, yung ani ng aking maestro. Maganda yung ulan eh. Maestro sa ano ba? Sa instructor. Ng ano? Yung nag-manage sa trabaho.
Yan.
Maestro lang talaga yun.
So, ito naman mga taga ano natin. At ka-farmer, natapos namin ng 6:30 na ng gabi kaya madilim na. Yan, kailangan nating tapusin kasi bukas mag-ano pa tayo, magagapas. Buti lang marami kami. At natapos din agad. Pahinga na naman. Bukas na naman ng umaga. So, ganyan ka-farmer yung trabaho namin mga magsasaka. Lalo pa yung mga nagtatanim ng palay, nag-aani ng palay. Yung bago natin, no? Bago magiging bigas yung palay. Dito sa katulad namin, sa bundok na mga magsasaka ay ganito yung pinagdadaanan mo na ng mga farmer. Lalo pa challenge din ito kapag bumaha, umulan, masyadong init. Yan, challenge yan sa mga magagapas kasi talagang kahit ayaw mong magpainit dahil mainit nga, kailangan kasi kailangan matapos yung trabaho at yung palay nahinog ng nahinog, kailangan ng matriser at may bilad pang maging bigas.
So that's it, farmer. Hanggang dyan lang yung video natin ngayong araw na to. At bukas susubukan natin na makapagsimula magapas dito sa kabila. Hanggang sa muli, maraming salamat. Pauwi na ako sa bahay. Hello, ka-farmer! Last day na natin ito. At naghahakot tayo ngayon ng palay. Sama natin si Sakuragi. Hops. Yun.
Video ka pa daan mo, ano? Light.
Ganito kalakas si Ibe.
Guys, quiet.
Yan. Ito na naman.
Hindi talaga ako nagtatrabaho.
Ito si Ibe number 2. Hop, bubuelo si Ibe number 2.
Hindi alam ng asawa ko guys na nagbubuhat ko. Hi guys! Buhat din kayo, magaan lang po.
Yes. Oh, magaan kasi basa. Yan si Kuya Alan. Ang walang kupas na si Kuya Alan. Okay. Bye-bye po silang pinanggalingan. Ito ay tupad. Siya ay galing sa Picard. Yan.
Ako ay galing sa ano ng motor.
Yan guys. So last day na natin ito. Pinanghakot natin lahat ng mga
Yes. Kung makatulog kami magdamlag. Magdamlag daw.
palay. Yan.
Tracer ka pa.
Timing na timing kasi makulimlim, walang init.
Blanket, blanket.
Yan.
Blanket, blanket.
Mga babae po sila pero hindi matatawaran ang lakas nila. Actually, lima yan sila kanina. May isa nang nagluluto ng merinda.
Wow.
Oh.
Okay, may tagatos. Kasi hindi nila kaya talaga. Pero pag natos na, kayang-kaya na. Oh, yan.
Basic guys, basic. Aray.
Yes, basic ah. Yan.
Halubong tayo guys.
So, pang-apat na araw, inabutan kami ng apat na araw, no? Bago namin natapos kasi nga na-interrupt kami ng ulan-ulan. Yan, pero natuloy pa rin. Nga lang, basa yung mga palay natin. Hopefully bukas matitracer natin ito. Yan, papunta doon. So, nang ginawa muna namin, tali muna lahat. Pagkatapos naming magtali, yan, hakutin na namin hanggang doon sa abot ng chariot. Yan, buti lang yung basakan ay gilid ng kalsada. Kaya mabilis lang. Okay. So yan pa hanggang doon sa dulo. Ngayon ay alas 4 na. Yan, alas 4 na. So hopefully matapos natin to hanggang doon. So tutulong muna ako mga farmer para matapos ito.
Dandahan lang, be, magtakbo, be, madapa ka, be.
Tuloy, malapit na lang yung hatiran. Kasi para mas magaan, i-chariot na lang. Ayan, ganyan kalakas ko Alan, no? Yan. Yan naman pala, pakilala ko sa inyo si Vine, yung naka-short ng brown na <laughs>
Guys, oh.
basang-basa.
Ay man Tristan Cabera pa.
Ha?
Hindi si Pausog pa ang
Hoy, ganun kalakas si Vine.
Pero may kasabi din po.
Yan daw yung sinasabing b na. Oh, mas malakas si Alan. Oh. Okay.
Bye. Sobra pa dan sa karosa. Sobra pa yan sa karosa.
Si mga bata. Kasama kita, basta daw. Pagtata sa abulan.
Pero ayos nga ba? Wala naman ako sa
Hello ka-farmer, at natapos na rin natin. Hakot. Yan mga katim natin. Gabi na. Muna tapos. Ito yon. At nilalagyan na ng kuha ni Kuya Alan. Yan. <laughs> So ito ay anong oras na ba? Alas 6 na. Alas 6 na namin natapos. Buti lang maraming tagahakot. Yan. So bukas ng umaga. O bukas, depende kung anong oras magdating yung tracer. Papatracer na natin. Yan, titingnan natin kung ilang sako lahat ng harvest. Yan, salamat Lord dahil hindi umulan, no? Ngayong hapon, kaya natapos namin. So sunod na video mga ka-farmer ay titingnan natin kung ilang sako yung na-harvest natin. At kukompute natin yung lahat ng mga gastos natin. Bawas natin yung mga gastos natin sa tao at sa tracer. Yan. Kita-kits bukas. Happy farming.